Gusto mo ba na ngayon mismo siya ay magmamadaling tatawag sa'yo? Yung atat na atat siya na tawagan, i-text o i-chat ka dahil sa sobrang miss na miss ka na niya at ngayon mismo ay gusto ka niyang makita o makausap kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. Lalong-lalo na kung may tampuhan kayo sa isa't isa at hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon, nang sa ganon siya ay magmamadaling tatawag sa'yo at maging atat na atat siya na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at hilingin ng buong puso. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo, at pagkatapos pakatitigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo lamang ang mga salitang ito habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya dyan sa cellphone mo. Pangalan at apelyido, ikaw ay magmamadaling tatawag sa akin ngayon mismo at ikaw ay atat na atat na makita at makausap ako. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At kung gusto mo ay pwede mo pa dagdagan ng hiling, wala pong problema. Basta ibulong mo lamang ito ng tatlong beses, pangalan at apelyido at saka yung hiling. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Ganito lamang kadali at napakasimpleng ritual at ito'y napaka-epektibo basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung naging okay na kayo at wala nang problema sa relasyon ninyong dalawa, ay pwede mo nang ihinto itong ritual. At kung gusto mo rin na gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko ay mas okay po dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.